Gandang umaga, mga kabertudes. Ayan po yung limang pouch na yan, ay yan po ang mga laman ng mga panalo kagabi. Ito po yung mga binigyan ko na ng isa-isa na tawag dito. Isa-isa na ano na maya-maya na parang salsagan. Ayan po, isa-isa kayo, meron kayong ano, gamit ng ganito. Yan po mga tested na mga gamit. At saka ito yung mga nasa loob. Pag-ingatan nyo po dahil minsan lang sa buhay nyo na magkaroon ng mga mutya. Mutya na mabisa at mabisa at swerte. Dahil kayo ang nabunot natin kagabi, swerte po yan sa inyo. Kaya ingatan nyo po yung mga gamit ko. Ayan mga kabertudes, ito ipapadala natin. Tingnan natin mamaya kung open yung ano natin, yung papadalahan natin. Ayan, ayan po yung pambalot natin kasi wala na tayong extra na bubble wrap. Yan lang po yung ano natira. Kaya ibalot na natin yan. Yan mga pangalan, lima po yan. Yung si Aga, si Rolf, si Nestor Tubong Banwa, si Arnaldo Nabis, siya si Tetra Magaton, Masia, Asam, ayan po ang Jarok Adlimaw, si Tita Vargas. Yan po ang mga nanalo ngayong kahapon, kagabi pala. Ayan po, ipapakita ko sa inyo mamaya o di kaya kung bukas pa, mapadala natin mamaya ang mga gamit na to. Kaya ingatan na lang. Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat. God bless. Ayan mga kabertudes, nandito po tayo sa Plus Express. Ipadala na natin yung mga nanalo. Wamil ang ilang dito.
Are lang.
Ari dalom?
Oo, butang ko.
Oo.
Ginbutang ko na may middle name yan, di ba?
Hindi. Ano sang Importante may number mo siya.
Oo, kompleto, kompleto naman na sa akin, ano ko na. Nakaano man sa indicate sa system. 6, 9, 7, 8, 9, 5 naman.
5.
Tita Vargas.
Tita Vargas.
Oo. Tita Felicilda Vargas.
Hmm?
Felicilda Vargas.
No, wala na siya.
Tao ko na.
Oo,
729. Bendasol, sir. Bendasol.
Ha?
Bendasol.
Meron. Siyan din lang. Hindi na gatang ha.
09 23 7 8 9 7.
Ayan mga kabartudes, napadala na natin yung parcel natin ng mga nanalo nung nakaraang araw. Dito po tayo sa Plus Express para madali yung matanggap yung mga padala natin na raffle natin. Ito lang mga kabartudes. Maraming salamat. Merry Christmas and Happy New Year. Sana patuloy kayong laging nagsusubaybay sa aking channel. At maraming maraming salamat. Ingat kayo. God bless. At sana marami kayong blessing ang darating ngayong taon. At sa next year, sana magiging may blessing darating sa inyo.
At antayin nyo lang po, tayo po ay magpa-raffle ulit sa mga gustong sumali. Subaybayan nyo lang yung ano natin, yung pa-raffle. Maraming salamat. Paalam muna tayo. God bless po sa inyong lahat.